Sa Marawi City, arestado ang dalawang sospek at mahigit 2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa isang buy-bust operation. Ang blotter sa report. Ikinasa ang operasyon alas 3 ng hapon, araw ng Biyernes, August 8, sa Barangay Matampay, Marawi City. Nakumpiska mula sa mga sospek ang tatlong knot-tied transparent plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu. Tumitimbang ito ng mahigit kumulang 299.4 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 2,035,920 pesos. Agad dinala sa Marawi City Police Station ang mga sospek at mga nakuhang ebidensya para sa dokumentasyon at paghahain ng mga kaukulang kaso sa ilalim ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.